Pa, gusto ko mag-drive ng barang. Una ang barang, mamaya ang jeep. Bukas.
Ha?
Bukas jeep magpa-practice ng kuwan ng drive ng jeep. Tapos ako, ang una, kuan na barang. Karon,
Bakit kailangan mo matutong mag-drive?
Gusto. Og laki na ako, marunong na ako mag-drive.
Pag
Og laki na ako, marunong na ako mag-drive.
Pag matanda na ako, ikaw na mag-drive. Na? Paano yan? Pag matanda na ako, tapos ikaw, ano ka, yung mag-asawa ka na, tapos
Oh, ayoko! Ayoko nga.
Iwanan mo na ako, ako na lang mag-isa.
Hindi. Bawal.
Iwanan mo na ako.
Bawal.
Tapos pag pumunta, Makinig ka muna, makinig ka muna ba?
Bawal nga.
Pag pupunta ako sa bahay mo, sabihin ng asawa mo, nandiyan na naman yung papa mo. Ang baho-baho na, oh, hindi naliligo. Huwag mo papasukin yan sa bahay natin, ha?
Yeah.
Hindi ako
Ayoko nga mag-asawa.
Hindi ako papasukin no. Tapos ngayon, hindi na ako makapag-drive ng jeep kasi matanda na ako.
Ayoko nga mag-asawa eh.
Tapos gutom na gutom na ako. Sabi ko, tao po, nak, Lira, nak, tingin ng pagkain, nak. Eh, gutom na si Papa, nak. Kasi hindi na ako nakabiyahe, matanda na ako. Tapos sasabihin ng asawa mo, ganito, huwag mong pasukin yan ng papa mo, ha. Manda ka sa akin pagka papasukin mo yan. Nak, kahit narinig mo, hindi ka sumasagot. Tapos, ang mangyari, uwi na lang ako sa amin. Bahay natin, dito, uwi na lang ako dito. Gutom na gutom na ako. Oh.
Ayoko nga mag-asawa.
Kawawa ako, hindi mo ako pasukin sa bahay mo eh.
Ayoko nga mag-asawa eh. Lagi ka nang ganyan.
Hindi mo ka na ako lagi. Kita na, hindi mo na ako lagi. Hindi ka nga mag-kiss sa akin.
Ah. Ah. Love kita eh.
Ano mas papa? Ano kiss mo na eh. Uy, anong daghan kayo? Hindi na.
Bigat.
Okay.
<laughs> Babaliin ko yan.
Wala eh. Hindi ka na. <laughs> Agay, agay, agay.
Kasi meron ako bibilihin kay Papa. <laughs> Madami.
Ano? Naku, dami na.
<laughs> Pa.
Mm.